So yun guys, hello, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday, ang super box ng bayan. So, ba't ganun, no? Yung tayong, kwento ko lang din sa inyo guys, no? Di naman, gusto ko lang din masabi sa inyo, mga kumari ko, na mga beklush sa sari-sari store, no? Bakit ganun, no? Pagka nagiging okay-okay na, nagiging kaibigan na, kaibigan, kahit sino man, pababae or mapalalaki, dito sa sari-sari store, guys. Yung parang, kumbaga, nasasanay na sila. Di ko lang alam guys ha, kung kayo rin ba nararanasan nito ba? Kasi syempre, bilang isang sari-sari store owner, reality check lang yung binablog ko sa inyo dito. Kung nararanasan nyo na rin, ang ingay. Kung nararanasan nyo rin ba to na naging okay-okay, naging magkaibigan tayo, lagi kang bumibili. No? Syempre, bakla nga tayo. Dahil dapat maging magiliw tayo sa mga customer. Pero, ang inaano ko lang, parang nasasanay sila guys na laging kulang ng ganyan, kulang ng ganito, no? Kasi pag hindi mo sasabihin, oo, sa una na nga, hinayaan ko sila guys na kulang ka ng ganito. Hindi naman nila binabalik guys, di ba? Reality to guys ha, na ang hirap din makipagkaibigan talaga sa ibang mga customer na abusado. Yun, di ba? May word na ganun, abusado, no? So, kasabi ko nga, konti nga lang po yung tubo ko dyan, no? Konti lang yung tubo ko dyan, ganito. Sabi, sige na, day, sige. Yung mga nangungulit pa, minsan hindi naman kasi syempre tao lang tayo, naiinis din tayo guys, di ba? Mga ganun-ganun senaryo. So, comment down below kung kayo rin ba is naranasan niyo yung mga nangungulit sa inyong sari-sari store na pinagbigyan mo kasi hindi na nila binalik yung kulang nila, di ba? Mga ganun. Syempre, sa grocery nga, di ba guys, kahit saan naman, is kapag kulang yung pera mo, makakabili ka ba guys? Ayun yung laging pinipeedback ko sa kanila. Sabi ko, yung syempre, minsan nabubwisit ka na rin, eh, lalo na pagka regular customer mo mga sila, pero kulang-kulang, no? Laging kulang, di ba? Si Mr. Koo, di ba? <laughs> Nakakaloka, no? Karamihan talaga yan guys. So, nararanasan nyo rin ba yung mga ginagawa ng ibang customer nyo na lagi silang kulang ng ganyan, kulang ng ganito? Minsan pa nga, ayan oh, ito yung sinasabi ko kaya, minsan, ayaw ko rin talaga magpautang. My gosh guys, sa GCash to. Ayan oh. Ang tagal, oh, ang tagal na. Pero yung isa naman nagsabi, sa 20. Pero itong isa, ayan, ayoko pangalan, lagay ng pangalan. Ay, hindi yan, hindi yan, hindi yan. Ay, yun, ayan, basta ayun.
Ayun guys, grabe. Kasi syempre 500 plus din yan, no, nakakaloka. Kaya, alam nyo guys, talaga sa sari-sari store, akala nyo, walang stress. Ha, dito talaga sa sari-sari store, kapag hindi mo kaya i-handle yung mga pangyayari, sobrang stress ka talaga mangyayari sa'yo. Nagsama-sama pa minsan. Syempre may problema rin kayo sa family, may problema rin kayo sa relation, di ba? Kaya dapat bilang isang sari-sari store owner, dapat ikaw kalmado ka rin kung paano mo i-handle yung mga kulang-kulang na yan. Diyos ko. Kaya nga sabi ko, naglagay na nga ako dito ng bawal kulang, bawal utang. Ayan, oh, di ba? Sabi ko, pakibasa na lang po yan. Kasi ang hirap nila maging friendship, guys. Yung nagiging friendship ka na, yung pwede bang pautang ng ganito, di ba? Nakakaloka. Kaya minsan talaga, kahit mag-isa na lang ako sa tindahan, nag ano na lang ako, nanonood na lang ako ng mga video-video. Kahit wala na akong kausap, basta huwag lang nila ako utangan. Kasi, sa totoo lang talaga guys, syempre ang dami ko rin bayarin, nawiwindang na rin ako sa mga bayarin ko, di ba? Ayun yon. Nakakaloka. Syempre kasi, di naman din nila alam yung mga pinagdadaanan ng mga sari-sari store owner. Di ba? Ayun yun, di ba? Yung iba nga, naghahabol ng sales, no? Yung iba nga, hanggang madaling araw, nagtitinda para lang matugunan yung target sale niya. Sana naman, yung ibang customer naman, guys, is yung obligasyon nila kapag nangutang sila, no? Ibigay nila kasi pare-pares lang naman tayo nangangailangan. Lumaban tayo ng patas, di ba? Kaya nakakaloka. Yung iba nga natanong ko, sobrang tumal din talaga. Pas kukulang-kulangan pa nila. Di ba sa iba nga nakakabili sila sa grocery? Di ba bawal ang kulang? Di ba bawal din ang utang? Di ba? Nakakaloka. Please like, share, and subscribe my YouTube channel. Concern ko lang naman to kung comment down below kung ganun din ba kayo guys na ang dami nilang kulang. Sunod-sunod pa naman yan. Minsan pag may nangutang, sunod-sunod yung utang, sabi ko, please naman, kakabukas ko lang. Huwag naman kayo mangutang, nakakaloka. Nakakawala ng good vibes ba? Wala. Shinare ko lang sa inyo kasi baka nararanasan nyo rin to guys, yung mga kulang-kulang na yan sa inyong sari-sari store. So update tayo. Ito yung status ng sa akin sari-sari store guys. Ito may mga return na tayo nito guys. Ito yung ano ko guys, oh. Ang aking pampablooming. Tignan nyo, oh. Pa! Yun naman, oh. Oh, pair na pair yung puti ni madam. At saka guys, nakaka-release talaga siya ng mga ano. Kasi may slimming effect siya guys. Yan, may slimming effect siya guys. Ang ganda sa tiyan. Tapos parang natutunaw talaga yung mga taba-taba. Tignan mo yung tiyan ko. Diba laki-laki niyan, oh. Oh, diba? Oh, pa. <laughs> So, ayun guys. Naano ko pa yan, oh, no? So, ang tagal pa tayo ma-approve ni TikTok. Gusto ko na magbenta kasi gusto ko ng ano, di ba? Dagdag income kasi alam mo naman, di ba? Talagang pinu-full time ko na yun. Ito, kasi ginagamit ko ngayon, maganda talaga. Sa skin. Oh, kanya naman skin ni madam, oh.
Meron pa siyang mga ano, black-black. Kaso tignan nyo naman yung bloom effect niya. O, diba? Ah. So, ayun guys, yung concern ko. So, kayo rin ba, nararanasan nyo yung laging kulang sila, may nakalagay na nga ng bawal utang, bawal kulang. Diyos ko, nakakaloka guys. Kaya lang status sa ating sari-sari store. Konti na lang yung mga pang sa mga ano natin, sa mga chikiting. Ayan guys, ayan yung itsura natin sari-sari store. So comment down below kung ganun, anong diskarte nyo na ginagawa sa mga kulang-kulang na yan. Tapos ngingiti pa, sabi ko kulang ka na nga ng ganito. Magkano lang, minsan bibili ng Chester, kulang ng piso. Eh, sais lang ang bentahan ko sa Chester, magkano lang sa atin doon? Naglalakad pa ako, ang init-init, di ba? Papunta doon sa malayo. Di ba? Kaya di nila kasi na magigets yung hirap din talaga natin ng mga sari-sari store owner. Akala nila ganun lang. Napakasimple lang ng buhay natin sa pagninegosyo ng sari-sari store. Hindi. Walang negosyong hindi mahirap, guys. No? Alalahanin nyo yan. So sana sa mga nanonood na mga customer dito, di na kita ay, hindi na ako magme-mention ng mga pangalan, guys. Kasi sa dami ng mga napagbigyan ko dito sa tindahan, na kulang-kulang, naku, Diyos ko po. So sa una, sabi ko, sa una, pagbibigyan ko kayo, di ba? Pagbibigyan ko. Kasi hindi na biro eh, di ba? Naglagay na ako ng bawal utang dyan, bawal kulang. Ito talaga yung pinakamatagal ng issue sa sari-sari store, guys. Di ba nakakala ko lagi, pwede ba akong kulang na guys? O sige, pagbigyan mo. Tapos nakakalimutan nila, guys. So sana naman, bilang mga customer din kayo, no? Sana naman, ibigay nyo ng sapat at tapat yung ano nyo. Kasi ako nga, pag may sobra, binibigay ko talaga yan. Kasi sabi ko nga, ayoko nga makukulangan, di ba? Ayoko nga makukulangan. Siyempre, pag sumobra man sila, ibigay mo. So, ganun din, di ba? So, yun lang. Concern ko lang naman. <laughs> Napablog tuloy yung bakla. So, sige, bye-bye guys. Thank you for watching, no? Comment down. Ay! Comment down below guys kung meron din ba kayong mga customer na ganyan, no? Laging kulang-kulang. Si Mr. Kulang-kulang at si Mrs. Kulang-kulang. Diba? Bye-bye guys. Mag-comment kayo dyan guys ha, kung meron din ba kayo mga customer na ganyan. Bye-bye!